Ko. Ang dami ko last year. Kasi yun ang napabayaan ko naman nung mga nakalipas sa taon. Eh, gusto kong kumita dahil meron akong ipinupundar. Kaya prioritize ko yun. Tapos hindi na talaga kinaya ng schedule.
Pero ang lumalabas kasi parang kumbaga naglaylo muna dahil sa nangyaring controversy din.
No, that's not true. Hindi naman naglalaylo si Vice Ganda.
Wow!
Oo.
That's not so Vice Ganda.
Pero ngayon, maasahan ba namin na controversial ulit ang magiging concert?
Ay, ayoko naman ng controversial. Gusto ko fun, di ba? I'm doing this show to spread fun and happiness, to make these people na bumili ng ticket ko na masaya. Ayoko ng kontrobersya. O, unang-una, hindi naman nakakatulong sa atin yan. Hindi nakakapagpaligaya ng kapwa ang kontrobersya.
Bakit nag-decide ng R13? Para mas maibigay mo yung best?
Opo, para yung lingwahe ko magamit ko. Oo.
For the record na yung kay Alex, what do you want to say?
I support Alex. I love Alex Gonzaga. Alam na alam niya yan. At alam na alam ko rin mahal na mahal ako ni Alex. Wala po kaming issue para mga baliw yung mga tao.
Nanonood ka rin sa concert?
Sana makanood. Kasi ayokong sabihin ngayon, oo, manunod ako, tapos baka hindi niyo naman ako makita ng mumukha akong etchusera. Pero talagang mas malaking porsyento ang sana nandoon ako sa concert.
Pero may abang ang mga guest din talaga.
Saan po?
Dito sa concert.
Oo, syempre, kailangan may guest para makapagbihis naman ako.
Gaano ka
<laughs> Hindi, I mean, di ba? <laughs> Si MJ kasi natawa.
Kasi lang pala yung dahilan para makapagbihis ka.
Hindi kasi ayokong maging dahilan talaga ng panonood ng tao eh, yung guest ko. Kasi di ba parang nakakawala naman ng respeto ko sa sarili ko yon.
Mm. Mm.
Kaya meron kaming guest, marami. Bonus regalo ko sa inyong lahat yon. Pero gusto ko na ang dahilan nyo talaga dahil gusto nyo akong panoorin.
Okay.
Pero merong guest. Kailangan merong guest.
Okay. Gaano ka ka-hands-on pagdating sa content ng show mo?
Ay, malala. Pakialamera ako eh, di ba?
Okay.
Kahit naman sa pelikula, kahit saan, kahit sa mga show ko. Akong gumagawa ng material. Although hindi lang ako, ang dami kong katulong. Meron akong writer's pool na nagbabato sa akin ng mga ideya.
Oo.
Pero yung construction, ako nagko-construct kasi ayoko nung... Hindi ako nagsiscript eh during the show, kaya gusto ko ako nagsusulat para alam na agad ng utak ko nang hindi ko kinakailangan i-memorya.
Okay.
Yung support ng family, Vice, na may uuwi ba na sa mga kapatid?
Hindi ko alam kung uuwi yung nanay ko kasi kababalik niya lang sa Amerika kasi hindi niya alam na magko-concert.
Mm. Mm.
Sabi niya, ba't di mo sinabi? Kasi biglang napaaga yung uwi niya dahil nga dun sa lolo ko. Pero yung mga kapatid ko for sure nandoon.
Mhm.
Speaking about yung boyfriend, ayaw mo na talaga magbigay ng mga clues.
Naku, ayoko na, no? Ang saya namin ngayon eh.
Hmm.
Pero for the record, how many months or year?
Nakakabawas ng... Ay, wala talaga. Basta masaya kami. Ganun lang.
Kasama ba siya sa Amerika?
Pero Vice, feeling mo ba?
Ano, no? Ay, hindi.
Kasama siya? Bakit?
Nagtatrabaho ako sa Amerika. Papadala na lang ako. <laughs>
So Vice, feeling mo kapag less parang talk about your boyfriend, mas magiging matahimik?
Oo, kasi sino pag-uusapan nyo kung di nyo naman alam, kung di nyo kilala, di ba? Mas magandang wala kayong alam at walang di nyo kilala para hindi masyadong maingay. Mas maingay, mas magulo, mas magulo, hindi masaya.
Birthday
Pero gaano ko ba kahalaga para sa'yo yung pagkakaroon, yung maging masaya din yung love life in
Eh, ano yun, importante yun. Importanteng maligaya ang puso mo. Hindi lang dapat maligaya ang mata o maligaya ang labi mo kasi yung kaligayahan at yung ngiti talaga, hindi naman labi lang ang naglilikha niyan eh. Sa puso nagsisimula yan. Kaya kailangan masaya talaga yung puso.
Yung magiging guest mo, choice mo din sa sarili mo or parang
Pero syempre, bakit naman nag-guest ka na hindi mo gusto, di ba? <laughs> Imagine mo kung gines kita dito. <laughs> Mag-enjoy ba ako? <laughs>
Vice, Vice, mag-birthday ka ba?
Di ba ngayon parang wala nakakwenta-kwenta mo sinasabi ko?
Birthday plan.
Walang plano. Ang pinakaplano ko lang eh, magpunta sa Amerika sa birthday ko, tapos kasama ko yung nanay ko tsaka kapatid ko.
Pero at the same time, may work ka din sa Amerika.
Oo, pero yung birthday ko, bakasyon ko yun. Wala akong work na. Kasi ang concert ko, March 29, tapos April 4, tapos April 11 and 12.
Okay.
Vice, anong
Yung gitna, yun ang celebration.
best investment mo sa 15 years mo sa showbiz?
My heart? My heart! <laughs> Di ba nachipan ka? <laughs> Best investment? Para sa akin, ano, hindi siya mahal, pero ang best investment ko ay yung bahay na napagawa ko para sa nanay at lola at lolo ko. Oo, kasi yun yung bago nawala lola ko, nakita ko napangiti siya ng bahay niya. Lolo ko rin, di ba? Natirahan niya yung naipundar ko.